Buenos dias, señoritas y señoritos. For stealing billions, almost three billion for the overpriced computer scam during the COVID pandemic, twelve government officials in various agencies, including the Department of Education and the Department of uh, Budget, were meted with a lap in the, in the tap in the wrist. Parang pitik lang po. Pitik lang po sa kwan sa sa kamay na sus, na, na na preventive suspension lasting for only six months. <laughs> Yun lang po. <laughs> Parang in-encourage pa. <laughs> Parang in-encourage pa ng Office of the, of the Ombudsman na magnakaw. Imagine, magnanakaw ka ng kwan ng ng uh, two point four uh, billion worth of overpriced computer, and then ang ang papatawan lang sa iyo six month suspension. Well, at least uh, this is uh, in relation to the administrative case naman final sa mga sa mga Duterte boys na naman. <laughs> Talaga, this is a bad day for the Duterte boys. Pero tingnan po natin. Uh, we will uh, check uh, sa follow-up videos natin. We will uh, we will study itong bagay na ito, whether meron na ba itong na-filean sa kanila uh, case of graft and corruption. At uh, graft and corruption lang ba, hindi plunder? Considering two point four billion, eh fifty million lang nga ang threshold. More than that, dapat plunder na eh. fifty million above, dapat plunder na, at kasi non-bailable ang plunder. Eh bakit hindi pa sila pinapailan ng plunder? Bakit pumapasok pa rin sila sa mga opisina nila at nagsisweldo pa rin sila? At bakit six month suspension lang? Imagine, imagine nawalan tayo ng two point four billion sa mga overpriced computers na yan. And then six month suspension lang. Pero tulad ng sinasabi ko sa inyo, this is not a perfect world. After all, the, uh, the uh, ombudsman is also an appointee of uh, uh, former President Duterte. So, kayo na, you do the math. Kayo na, kaya, kayo na bahala magtagpi-tagpi kung ano ba talaga ang, uh, ang uh, <laughs> sitwasyon dito. Pero for now, for now, In a, in a less ideal world, after all, this is the Philippines, and after all, the, the our officials were voted upon by S D card, majority voters, and yung the rest, yung mga bobotante na nasilaw sa one million, one, one million kapalit sa boto or one million Tallano gold. So siguro tanggapin na lang natin the, the little justice that we get. At least uh, umuusad itong <laughs> kaso na ito at sinuspend sila kasama na doon sa sa uh, brinag natin na kaso about uh, the Pharmally scam na eleven billion, <laughs> pero ang pinailan sa kanila violation of Anti-Graft and Corruption Act lang, invest plan, invest plunder. So uh, another uh, tap in the wrist lang yun, parang ganun lang, parang pitik lang, pang pitik lang. So mas lalo talaga <laughs> maraming ma-encourage magnakaw kung ganyan. Kasi tulad kayo sinabi natin sa earlier vlog, eh, quoting, uh, quoting um, former Senator Gordon, kung gusto mo ba talaga ma-discourage yung graft and corruption, bawiin mo, iremata mo yung mga propriedad niyan. That is according to the law. Kaso lang, binabayaran nila yung mga judges, yung mga taga-ombudsman, yung mga taga-Sandiganbayan, taga-Supreme Court, kaya hindi nangyayari yan. Pero at least sa time ni PNoy, may isang general binalik yung ilan milyon para lang mag, uh, mag, uh, ma, uh, mabawasan yung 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 uh, uh, jail sen- uh, sentence niya. So at least time ni PNoy yun. Nakukulong talaga yung mga presidente, mga senator, nakukulong talaga. Pero ngayon wala, nakukulong yung mga mahirap. Pinapatay pa yung thirty thousand katao na mostly innocent na pinatay dyan sa deadly, corrupt, and incompetent uh, anti-drug war. Pero yung mga malalaki, tulad yung mga opisyalis na ito, six month suspension lang. So magbakasyon lang sila, tapos na, mag-Europe lang sila. I-enjoy nila yung two point four billion, mag-Europe sila, magbakasyon sila en grande, okay lang. Dahil uh, bilyonaryo or milyonaryo na sila. So, uh, according to the ombudsman, sige, sige, pero okay lang, okay lang. We'll take little victories as they come. At least meron nga, tulad doon sa, sa Pharmally, bitin nga tayo sa plunder, pero at least nakasuhan na ng graft. Dito naman, um, parang nauna muna yung administrative case kaysa yung anti-graft o plunder case. Pero sige na lang, at least meron na. Meron nang nangyayari sa administrative case kasi nasa serbisyo pa mga ito. So they were preventively, twelve officials were preventively suspended after the ombudsman found strong evidence showing their guilt. O may guilt na pala, bakit hindi kinasuhan ng plunder?
Bakit na, na non-bailable? Yan ang problema. Yan ang <laughs> problema rin sa ombudsman natin. So, ang mga ang mga sunuspe ang mga those who were placed on preventive suspension ay ito na naman. Bata ni President Duterte, bata ni uh, Senator Bong Go, na ito ito si Procurement Service ng Department of Budget Management uh, uh, Chief na si Christopher Lloyd Christopher Lao. <laughs> Parati natin ito binablog kasi ang dami ang daming katiwalian sa Pharmally siya. Siya ang kinasuhan ng number one kinasuhan ng ng uh, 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 violation of the anti-graft law. Dito naman suspension number one siya. Ah, uh, uh, siyempre, kung nandito si Christopher Lloyd Lao, sino ba ang boss niya? So kawawa ito, ginagamit lang na fall guy. Kung ako sa kanya, pumiyok na siya sa mga mataas na nag-utos sa kanya o nagbigay sa kanya ng assurance na okay bata, gawin mo yan, kami bahala sa'yo. <laughs> Basta kami ang kikita, ikaw kukulong. <laughs> Sana makulong, no? And then ito, si Annabel Sevilla, Undersecretary ng DepEd. And then si Alain Pascua, former DepEd Undersecretary, former na pala, siguro retired na. Pero hindi pa umuusad yung, ngayon pa lang may development sa, sa administrative case. Salvador Malanya the third, DepEd Assistant Secretary. Abraham Abanil, DepEd Information and Communication Officer. Jason Marwayan ng P S D B M. Ulysses Mora ng P S D B M. Uh, Marwan Amil ng P S D B M. Alec Lagan Ladanga, Executive Assistant ng uh, Office ni Sevilla. Mar- Marcelo Bragado ng DepEd. Selwyn Briones ng DepEd at Paul Arman Estrada. O ito, tukayo ko pa pero magnanakaw. So ito, ito po sila na who were uh, given with a very light, <laughs> very light punishment of preventive suspension until their terminated, their uh, administrative case is terminated. So, kahit ma-terminate siya after one year or two years, kulang pa rin yan. Dapat kulong talaga. Dapat plunder talaga. Yun talaga ang, ang good news sa taong bayan. Uh, so sabi pa nga dito, the suspension will not exceed six months. So ibig sabihin, kung hindi pa, kung hindi pa na-terminate yung ka, yung kwan sa kanila, procedure, pa, natapos na yung six months, pwede na sila bumalik sa trabaho. Uh, pero during the six months na suspended sila, wala silang pera. Pero uh, Bakit pa kailangan nila ng, ano, wala silang sweldo? Eh bakit pa kailangan pa sila ng sweldo? Meron na sila two point four billion kasi uh, dinoble nila yung presyo ng mga computer. Yung computer na dapat thirty thousand, ginawa nila seventy thousand. More than twice ang halaga. So pwede natin sabihin sa two point four, mga one point two billion pinaghahatian nila. So bakit kailangan pa nila ng sweldo? Hindi ito malaking kawalan sa kanila. So parang uh, naglalaro lang <laughs> tayo dito. Parang kwan lang. Parang uh, uh, hindi talaga seryoso ang uh, ang uh, ang ang punishment na pinapatawan sa kanila. Uh, at kinote pa dito ng ombudsman na according to, to, to a Senate-approved report, the respondents conspired to facilitate and generate an overpriced contract under the DepEd Computerization, Computerization Program at uh, in the amount of two point four billion. Eh, hindi ba, ba't hindi sila gumawa ng sarili nilang investigasyon ng ombudsman at nirely lang nila sa Senate investigation? Dapat nga sila pa nga nanguna sa sa Senado sa pag-imbestiga nito. Eh, kaso lang, that time, si President Duterte ang presidente at ang, ang head ng ombudsman ay yung appointee niya. So, what do you get? Pero sige, tingnan natin. At least uh, minor victory ito, initial victory ito sa taong bayan. And disappointed na naman tayo sa, sa aksyon nila. Pero tingnan natin. Let's see. We will dig deeper and at uh, we will uh, keep watch on this issue, lalo na yung pag-file ng anti-graft and plunder cases. So thank you very much for watching. Uh, please uh, uh, share this to friends and relatives, lalo na yung sumusubaybay sa two point four billion overpriced computer anomaly dyan sa DepEd at saka uh, uh, Department of Budget. And uh, please don't forget to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Thank you for watching and see you in my next vlog.